Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng isang pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang kung mayroon din bang menopause sa mga kalalakihan? At kung meron man, ano po ang mga sintomas nito? Sana matugunan nyo ang aking katanungan. Maraming salamat. So guys, yan po ang kanyang katanungan kung meron din ba raw menopause sa mga kalalakihan. Pero bago ko tatalakayin ang ating topic ngayon, disclaimer lang po. Ang lahat ng mga binibigay na impormasyon sa videong ito ay pawang pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, ayon sa aking pagsaliksik, meron ding tinatawag na male menopause o tinatawag na andropause. Bagamat iba ito sa menopause ng mga kababaihan, may ilang pagkakapareho tulad ng pagbabago sa hormone levels. Sa andropause, unti-unting bumababa ang testosterone ng mga lalaki habang tumatanda, lalo na sa edad na 40 pataas. Dahil dito, maaring makaranas ng mga sintomas tulad ng number 1, pagbaba ng interes sa sexual na gawain. So, ang ibig sabihin, kapag nasa menopause ka, ibig sabihin, bababa ang interes sa sexual na gawain. So, yan po yung number 1. At ang number 2 naman, pagbabago sa enerhiya. Pakiramdam ng pagkapagod, kakulangan sa sigla o hirap mag-concentrate. So, ang ibig sabihin, nangyayari din ito, mararanasan din ito ng ibang kalalakihan ng pagbabago sa enerhiya o energy, no? Yan po ang number 2. At ang number 3 naman, pagtaas ng timbang. Pagdami ng taba sa katawan, particular na po sa tiyan. Nako, isa na yung ano ko dyan. 'Di ba? Minsan sinasabi natin, o bakit biglang naging ano, pag meron ng edad, no? Nagiging medyo malaki yung ano, yung taba, dumadami yung taba, lalo na banda sa tiyan. Yun pala, ibig sabihin, meron din ito palang connection sa andropause na tinatawag. Pero hindi po lahat guys ha. So hindi po lahat. So meron din kasi nandito sa ayon sa aking pagsaliksis, Pagtaas ng timbang, pagdami ng taba sa katawan, particular na sa tiyan na hindi na basta-bastang nawawala kahit minsan, kahit mag-gym ka na, andyan pa rin siya. Siguro yun na yun yung habang kasing tumataas ang edad ng lalaki. Kahit po babae, minsan talaga, kahit sa babae, ang madalas na nagbabago talaga sa mga babae, dito rin, dito. Yan, yung balakang gumanyan na, yung tiyan gumanyan na. Akala mo minsan meron may laman pero hindi. So, meron din kapag medyo, binabasihan ko lang po sa aking mga kapatid, sa mother ko na may edad na, kaya yun, lumuluwang, akala mo may laman pero wala. So, yun pala, isa rin yan na pag nagkakaedad na rin, no? So, yan po ang isang tendency na pagtaas ng timbang. At ang number 4 naman, problema sa ereksyon. Ito na. Pagkakaroon ng mga isyu sa pagkakaroon o pagpapanatili ng ereksyon. Ang ibig sabihin, nagkakaroon ng problema doon sa saging, doon kay Manoy, na minsan magtataka na lang siguro ang mga ibang kalalakihan na nagkakaedad, bakit mahina na ang dating. So siguro ito po ang isang dahilan, kaya ito na po ang tinatalakay ko ngayon na ayon sa aking pagsaliksik, nagkakaroon ng problema sa pagpapatayo ng kanyang saging. So yan po, no? O ang ereksyon. Yan po ang number 4. At ang number 5 naman, pagbaba ng kalamnan at lakas. Pagkawala ng masa ng kalamnan at pagbaba ng physical na lakas, yun na yun. So, para din yung sa enerhiya, no? Pagbabago sa enerhiya. So, ito rin din ay isang mararamdaman na sintomas doon sa mga nakakaranas ng andropause o male menopause na tinatawag. So, yan po yung number 5. At ang number 6 naman natin, pagbabago sa konsentrasyon. Pagiging malilimutin o hirap mag-concentrate. So, ang ibig sabihin, nagkakaroon din ng sintomas ng pagiging makalimutin, malilimutin, no? So, karamihan, di ba, pag nagkaedad na, aba, parang sobra nang makalimutin, pati na nga yung ano, dala-dala yung suklay. Hinahanap yung suklay, nasa kamay niya. So, parang ganoon ba? Ibig sabihin, makalimutin na kung saan nilagay yung ano, kung ganito, saan ganito. So, merong tendency na ayon sa aking pagsaliksik, ito na nga, pagbabago sa konsentrasyon, no? So, yan po. At ang number 7 naman, pagbabago sa mood. Ano ba ito? Maaring makaramdam ng kalungkutan, iritabilidad o depression. Ang hirap namang bigkasin ito. Iritabilidad o depression. So, yan po ang isang mararanasan na sintomas, no? Pagbabago sa moody, nagiging moody-moody na. Kasi nga, siguro yon ang dahilan na nakakaranas ng sintomas ang isang lalaki. At ang number 8 naman natin, pagbabago sa kalidad ng pagtulog. So, ang ibig sabihin, hirap matulog o pagkakaroon ng insomnia. Nangyayari din pala ito sa lalaki kasi sa mga kababaihan din kapag nag-menopause na, meron ding ganitong mga sintomas, no? So, yan po ang number 8 na pagbabago sa kalidad ng pagtulog at hirap matulog o pagkakaroon ng insomnia. Gayunpaman, hindi lahat ng lalaki na makakaranas ng andropause, ito na. So, isang beses ibabalik ko po. Gayunpaman, hindi lahat ng lalaki ang makakaranas ng andropause. At ang edad kung kailan magsimula ang mga sintomas ay maaring magkaiba, depende sa kalusugan ng isang lalaki, lifestyle at iba pang mga salik. At hindi rin tulad ng menopause sa kababaihan na biglaan ang andropause. Ang andropause ay dahan-dahang nararanasan at hindi lahat ng lalaki ay apektado nito sa parehong paraan. So tandaan po natin guys, no, binigay ko yung mga sintomas, ngunit sa bandang huli, sinabi ko po ayon sa aking pagsaliksik na hindi po mararanasan ng lahat ng mga kalalakihan ang andropause at ang edad kung kailan din magsimula. Kasi sa mga kababaihan, malalaman kaagad pag talaga na, kasi hihinto po yung regla ng babae. Ito sa lalaki ay medyo may pagkakaiba siya, no? So, yan po ang ibig sabihin. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang aking topic ngayon sa araw na ito dahil nanggaling ito sa ating subscriber. Nagpapasalamat po ako sa kanya na ginawan ko na lang po ito ng video para naman pangkalahatan na rin. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!